Sa bawat landas na tatahakin mo, ay walang kasiguraduhan kung maganda o pangit ang kahihinatnan. Pero ito lang masasabi ko sa'yo. Maganda man o pangit, ikaw at ikaw pa rin.
Walang permanente sa mundo. Lahat ng ito panandalian lang. Kaya habang may oras, piliin mong maging masaya. Kung malungkot ka, umiyak ka. Kung pagod ka, magpahinga ka. Kung gusto mo mapag-isa, go! Okay lang yan, basta wag mong kakalimutan na dapat saglit lang. Huwag kang tatagal sa lungkot. Maikli lang ang buhay, kaya hanggat may
Paano mo nga ba makukuha yung balanse ng buhay? Yung hindi sobra, hindi kulang. Sabi nila, hindi raw talaga mahanap yun eh. Dapat daw ikaw mismo ang gumawa. Maging mabait ka pero huwag kang magpapaabuso. Magtiwala ka pero huwag kang magpapaloko. Makontento ka sa buhay.
Lahat ng sakit na dinanas ko, napalitan ng peace of mind and happy heart. Kaya ikaw, yung nakakarinig nito, trust the process. Ngayon siguro nahihirapan ka at nasasaktan ka. Lilipas din ang lahat ng yan. At bukas o sa makalawa, gigising ka na lang.
Paano mo nga ba makukuha yung balanse ng buhay? Yung hindi sobra, hindi kulang. Sabi nila, hindi raw talaga mahanap yun eh. Dapat daw ikaw mismo ang gumawa. Maging mabait ka pero huwag kang magpapaabuso. Magtiwala ka pero huwag kang magpapaloko. Makontento ka sa buhay.